Yan.
Kalasag niya'y mga letra. Sa kapangyarihan ng wika, maliligtas tayo't lalaya!
Ikaw na yan, Paul.
Sim!
Yan mo yung record mo.
Zam! Kablam! Kapitan Basa!
Natatawa na si
Araw-araw, maagang gumigising si Tina para pumasok sa paaralan.
Kapitan Basa!
Oh, bakit?
Kailangan ko tulong mo! Hindi ko matapos ang pagpinta ko! Paano ba naman? Yung mga kulay, naging gulay!
Huh?
Ngayon, paano ako magpipinta ng gulay kung gulay din ang gamit ko? <laughs>
Ah, lumulundag na libro! Pupuntahan agad kita dyan, Mamang Pintor! Sim! Zam! Kablam! Woo! Woo! <laughs> Oh, Mamang Pintor, huwag kang mag-alala. Nandito na ako! Ako si Kapitan Basa! <laughs> Oh, ano ba nangyari?
Eh kasi Kapitan Basa, nagpipinta ako ng mga gulay.
Hmm?
Nang bigla na lang naging gulay ang mga kulay ko.
Huh?
Kahit itong karatula, nagbago. Dati, ang nakalagay dito, K, kulay. Ngayon, ang nakalagay, G, gulay. Alangan namang gulay rin ang ipagpinta ko sa gulay. Ay, ay, ay. <laughs>
Hmm. K. Kulay. Naging G. Gulay. Aba, isa lang ang may kagagawa nito.
<laughs> Nagkita tayong muli, Kapitan Baga! Este, <laughs> Kapitan Basa! Ako nga, si Patlang Palit, ang nagnakaw ng titik K sa kulay at pinalitan ito ng G. Kaya ito naging gulay!
Huh?
<laughs>
Pumupulupot na pahina. Patlang palit. Ibalik mo ang titik K. Ang gulay na nagsisimula sa titik G ay isang pagkain. Ang ginagamit ng mga pintor sa pagpipinta ay kulay. Kaya ito ay nagsisimula sa titik K.
Ganon? Pwes, Kapitan Pata Este R. Kapitan Basa! Hindi mo ako patatakasin kasama ng titik K. May K din akong gagawin sa mga gulay na iyan! Kakainin ko ang mga Ito!
Huwag! Huwag!
Sumusobra ka na! Patlang palit, hindi magwawagi ang iyong kapululan! Zing! Zam! Kablam!
Maraming salamat, Kapitan Basa! Sa wakas, matutuloy ko na rin ang ipinipinta ko!
<laughs> Walang anuman, Mamang Pintor. Oh, mga bata, tandaan nyo, ang salitang kulay ay nagsisimula sa letrang K. K, kulay. Sabihin nga ninyo.
Kulay.
At ang salitang gulay naman ay nagsisimula sa letrang G. G, gulay. Kayo nga? At ikaw, patlang palit.
Gulay.
Alam mo ba kung ano pang nagsisimula sa letrang K?
Kalaboso.
K, kulungan.
Kulangot.
Sa kulungan ng bagsak mo, patlang palit. Nagtagumpay uli ang kapangyarihan ng wika sa tulong ni Kapitan Basa!
<laughs> Magaling ka.